Ayan, good morning mga ka-idol. So ayan, good morning mga ka-idol, good morning.
Lang yan. Buhay.
So ayan, mga bagong kasama natin mga ka-idol. Yung isa, first time natin makasama to siya. At yun pa rin, nakahabol tayo mga ka-idol kasi yung biyahe namin mga ka-idol, bukas pa pala mga ka-idol. So yan mga ka-idol, abangan nyo mga ka-idol. Thank you nga pala sa walang sawang suporta. Yun, sana po hindi ka maniwala sa manawa sa pagsubaybay sa ating mga adventure. So simpleng adventure lang mga ka-idol, pero may katotohanan. So ayan mga idol. Yan mo boss.
Baka may mag-sponsor naman dyan, oh. Awa rin kayo.
<laughs> Ay, talikod, talikod, talikod.
Oh.
Talikod.
Oh.
Tangina, wasak na wasak na talaga.
Kung sa'yo nakaraan, sabi mo nakaraan, yung wetsuit mo, ano na eh. Ay, ko sa kaya, tignan mo na yung wetsuit ko. <laughs>
So ngayon mga idol, di na tayo paligoy-ligoy mga idol. So eto, first dive na kaagad tayo mga idol. Pag sa part ng mangrovean talaga mga idol ay hindi natin ano yun yung clear ng dagat dahil mangrovean nga mga idol. Talagang may kalabuan siya. Pero tiyagaan lang sa area na to mga idol. May mga isda pa rin dito. Yun, may nakita tayo na isang saging-saging mga idol. Yun, bumalik. Good shot kaagad tayo mga idol. Wow! Good shot. So yan, dali-dali tayong umahon. Pangalawang baba.
Sabi sa buhangin, pero binaba.
Okay, klarong-klaro ang ating saging-saging mga idol. Good shot mga idol. So dito ng mga area na ito mga idol, sa part ng Culion mga idol, kahit saan paikot-ikot sa looban, kalooban dito mga idol, ay huwag nating asahan na maraming malaking isda. Pero talagang tsambahan talaga mga idol. Pag swertihin ka sa araw na yan, talagang meron ka mahuhuling malalaki. Pero di man malalaki mga idol, makakarami ka. So ito mga idol, isang malapad na isda. Yung tamang-tama, humarap siya mga idol. Good shot. Ito mga idol, napakasarap pa naman to dito mga idol. Ang masarap dito mga idol ay ihaw mga idol.
Yan, okay. Sampa na natin ng ating masarap na pang-ulam. At huwag kalimutan mga ka-idol, pag magkaroon kayo ng isda na ganito mga ka-idol, o makabili kayo, o makahuli kayo, huwag niyong itapon mga ka-idol. Subukan niyong prituhin mga ka-idol, or ihawin, basta kaliskasan nyo lang po, ay napakasarap tong isdang ito mga ka-idol. At pinakadabis nito mga ka-idol, yung ginawa natin nakaraan mga ka-idol, ay minukbang natin, ay ito'y napakasarap prituhin na pinalutong mga ka-idol. At eto, nakaspot naman tayo ng part ng kantuhan mga ka-idol. So parang may natanaw tayo dito sa may part na dito. So try natin dahan-dahang gumapang pababa. So open natin yung ating camera at baka biglang meron ng isda. So at tama mga ka-idol, at di ako nagkamali, meron nga. Eto, saging-saging na mga ka-idol, sapol. Yun mga ka-idol, talagang napakaraming saging-saging tong part na ito mga ka-idol. Yun, good shot. Ang laki mga ka-idol ng saging-saging mga ka-idol. At itong area ito mga ka-idol ay kailangan talaga natin to ay magtsatsaga-tsaga ka lang talaga mga ka-idol. Libre na pang ulam, libre ng pag-adventure. So yan mga ka-idol, ang laki. At dito naman sa may una-unahan mga ka-idol, ambush na naman ang ating ginagawa. Ang tawag dito mga ka-idol ay ambush. Napakasakaling may dumaan. At palingon-lingon tayo mga ka-idol. At tamang-tama sa paglingon sa giliran mga ka-idol, open kaagad tayo ng GoPro. So tamang-tama, nakatingin na siya mga ka-idol. Yun. Napakaganda ng kanyang pwesto mga ka-idol. So yun, tamang-tama to mga ka-idol. Nilapitan ko nang nilapitan yun. Yun. Good shot. Isang far G mga ka-idol. Yan mga ka-idol, masarap din po yan pang-ihaw mga ka-idol. Basta linisan lang din po yung bituka niyan mga ka-idol. Sinasabi ko sa inyo mga ka-idol, may dala kayong kamote at balanghoy dyan. Sarap ihawin sa tabing panaanan nyo dyan mga ka-idol. Kaya yun, ang ating Far G. Good shot mga ka-idol.
And eto, back to the underwater na naman tayo. Doon na naman tayo mga idol. Ang baba naman tayo sa pinakamalalim mga idol. Yun, sa pool. Tamang-tama, may lapu-lapong oblong. Yun, walang kahirap-hirap mga idol. Pagbaba, dyan kaagad siya mga idol. Wow, sarap ng oblong. Eto naman mga idol, pagtiyagaan nyo ito mga idol, prito. At saka gawain natin ng escabeche. Yun ang pinakamasarap din dito mga idol. Yung mga kasama ko, sana kayo mga idol, di ko na nakita kung saan. Kasi hiwalay-hiwalay kayo mga idol, basta kanya-kanya kaming ano, hanap buhay dito sa part dito. Yun, kasan naman tayo. Plastar naman natin yung udyong natin mga idol. So ayan, hindi na natin na pag-ayos yung ating mga pag-separate ng video mga idol. So eto na naman mga idol. Saging-saging naman mga idol. Yun, sablay. Sayang. Nasaan na kayo mga kasama ko? Hindi ko na makita. Bahala kayo. Basta maghanap ako ng ano ito, matitira. Kita-kita natin sa bangka mga ka-idol. Bahala na yung mga kasama ko doon. Sa bangka na kami magtagpo kung sinong maraming huli. Ha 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 ha. Yun, may naspatan naman tayo mga ka-idol. Dito sa may part yun. Ang laki mga ka-idol. Panigurado ko na ako ito mga ka-idol dahil talagang tumagos yung aking ano sa patay na corals mga ka-idol.
Good shot, oblong na naman, lapo mga ka-idol. Swerte na naman to. Pandagdag na naman sa ating huli. Tiyaga-tiyaga, may nilaga ang sabi nga nila. Tiyaga ka lang, makakarami ka. Sa habang languyan na ito, sa ilang oras na languyan, may ipon din yan mga ka-idol. Yun, mayroon na naman tayong aspatan. Tamang-tama. Plaster na plaster mga ka-idol. Yun, sapul. Oblong na naman mga ka-idol. Ang ganda talaga ng area na ito mga ka-idol, sa looban ng mangrove na ito mga ka-idol. Dito lang to sa New Love mga ka-idol, part ng New Love mga ka-idol, sa mga bakawan. Pag tinitingnan mo yung area, parang kala mo walang isda, pero tiyagaan mo lang na suyurin yung mga kantuhan mga ka-idol, talagang makakaipon ka na pang ulam dito. At mayroon pang pakol mga ka-idol. Di lang natin nabidyohan yan sa pagtira natin, pero okay na yan mga ka-idol dahil lulutuin na natin yan pag uwi. Paborito pa naman yan mga ka-idol. Kung magtaka kayo mga ka-idol, yung putian yan mga ka-idol, hindi natin nabidyohan mga ka-idol, pero makikita natin yan mga ka-idol. At yan ang pangyayari sa putian na yan mga ka-idol, nung nakita niyo na yan. Yan. Ang ginagawa lang natin dito mga ka-idol ay pag merong magandang spot at meron tayong makita ang isda sa ilalim, o so yan, binababa natin mga ka-idol. Yun. Good shot naman mga ka-idol. Good shot. Yun. Isang ulpot mga ka-idol na itim. Iba-iba kasi ang part ng kantuhan dito sa area nito mga ka-idol. Kaya ito naman, meron naman tayo natanaw na mga ka-idol. Yun, sapul. Talagang swerte itong araw natin mga ka-idol dahil napaka daming isda na nagpapakita sa atin.
And dito naman mga idol, nakahuli tayo ng isang putian mga idol at yun nga lang, hindi natin na open yung camera natin, yung natira natin siya dahil bulagaan kami mga idol. So di ko na siya pinagbigyan dahil may kalakihan. Kasi ito mga idol, pag naglapit sa'yo mga idol, talagang pag lumayo na siya, start ng malayo na, di mo na siya matitira. Kaya sa akin, pang-ulam ka na. Yan mga idol, unti-unti tayo nakakaipon. Sundan pa ito mga idol. Talagang di natin sinasadya mga idol, hindi natin ma-open kaagad yung ano dahil yung isda ay nasa harap mo na. Kaya eto, good shot na naman natin yung isang oblong na naman ulit mga idol. Baka makawala pa mga idol, sayang din. Malaking bagay na pang-ulam natin mga idol. Kaya sa bilhin natin ito sa bayan mga idol ay napakamahal din naman ito mga idol. Tag 200 ang kilo. So eto, dala lang tayo ng isang litro ng gasolina. So mas mahigit pa sa 200 ang mahuhuli mo dyan mga idol. Kaya subaybayan nyo lang palagi itong mga video ito mga idol. At marami pa tayong makikitang mahuhuli natin. At nako mga ka-idol, hindi ko na namalayan mga ka-idol. Nakakarami na rin pala tayo mga ka-idol. Hindi ko lang siya napansin mga ka-idol. Kita nyo naman mga ka-idol. Kahit ako, natuwa lang kasi ako sa mga pagdadive ko mga ka-idol. Kaya hindi ko na napansin, nakarami na pala tayo. Kaya pala hindi ko na makita mga ka-idol dahil sa pagbalik ko sa bangka mga ka-idol ay nakaakyat na pala sila mga ka-idol. So yun sila ay mag-i-start na rin pala silang bababa ulit mga ka-idol. Kaya ako, karating ko lang mga ka-idol. Kaya pahinga muna ako mga ka-idol. Kaya titignan ko kung ano mga huli nila.
At sila naman mga idol ay magda-dive pa raw sila mga idol. So nakapahinga na sila mga idol. So ako mag-prepare pa lang kaya karating ko lang dito sa bangka. At eto na po lahat nating huli mga ka-idol. So ayan, sa sobrang ating katyagaan mga ka-idol ay nakarami rin tayo mga ka-idol. So eto, lubog muna natin sa tubig para di naman siya magtuyo. At ating gagawin mga ka-idol, i-check natin kung ano mga huli ng ating mga kasama mga ka-idol. I-check natin yung huli ni ating kabading boss, si Boss Imo. Yun, may surahan, may ublong, dalawang ublong at saka isang mangagat. Napakalaki ng kanyang surahan mga ka-idol na sungayan. At ito naman sa ating kasama nating si Challenger, yun mga ka-idol. Talagang surahan din mga ka-idol. Ay, walang surahan. Ano mga ka-idol, yun mga saging-saging at saka at samaral mga ka-idol. Nakarami din pala sila mga ka-idol. At ayun ang dalawa mga ka-idol, nag-dive na. So pahinga muna ako mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Eto, hanggang dito lang po ang ating video mga ka-idol. Thank you so much and God bless. At paki-like and share na lang po at paki-pindot na lang po ang notification bell mga ka-idol para update kayo sa ating mga adventure na ginagawa. Thank you so much. God bless.